Nako mga idol, tinawag tayo ni third engineer. To the rescue tayo mga idol, may umiyak daw na tubo. Sheesh! So iyan. Confirm nga mga idol, umiyak na siya, oh, lumuha na. So yung tubo na yan ay ating tatanggalin at dadalhin natin yan sa workshop. So papatsingan muna natin yan mga idol. Yung mga pinagbabawal na teknik lang muna yung ating gagamitin dyan. So yan, kitang kita nyo naman mga idol yung kanyang hose clip. So tatanggalin natin yan din, dadalhin natin yan sa workshop mga idol. So tara guys, let's go! Yun, nandito na mga idol yung ating pasyente. So yan, may butas yan dito. Tapos yan dito may butas din yan. Bale ito nga palang tubo na to ay modified na to. So yan, nakikita nyo. Hindi na siya original. Pero bibildapan lang muna natin to. Then nag-request na ako ng flange para dito, saka mga yung materialis niya na gagamitin. Kasi gagawa na lang natin ito ng bago. Pero temporary muna natin itong re-repair ngayon dahil wala tayong available na mga flange saka elbow. So yun yung muna ating gagawin mga idol. So tara, let's go! Shoutout nga pala kay Idol Jomer Lumangod. Shoutout sa iyo idol from Bohol. And also, shoutout nga pala kay Limuel Ramos Jr. Shoutout sa inyo mga idol. Keep safe always dyan. Yun, dali na mga idol, hindi man lang pinagpawisan. Nakuha na tayo, nadali na ng mekos-mekos lang. Mais-mais lang na diskarte o pag-welding mga idol, pwede na yan. Patsing-patsing lang eh. Basta ang importante, bayad na tayo mga idol. So yan, goods na yan. And yung isang side naman, dali na. Parang kulangot lang na tinapal mga idol. So pwede na yan, tatagal na yan mga idol. So ikakabit natin yan doon sa pwesto niya. At para magamit na uli ni third engineer yung tubo na yan dahil kailangan na kailangan yan. Tara, let's go! So yan na mga idol, isasalpak na natin yung tubo na yan. Ating nirepair lang, pinatsing-patsing lang mga idol. Siya nga pala, sa mga gusto mag-fitter dyan, panoorin nyo lang yung ating mga video. Follow nyo lang ako mga idol or subscribe kayo para updated kayo sa ating mga videos dyan. So yan, kahit na hindi kayo gaanong marunong mag-welding, basta dumikit lang, pwede na yan. And siya nga pala, dapat bago kayo mag-apply ay may experience kayo sa atin kahit sa land base. Or mas maganda kung sa shipyard mga idol, napakagandang panglaban na yun pag-applyan mga idol. Tsaka yung inter-island, kung makakapag inter-island kayo kahit mga 6 months lang, okay na yan mga idol. Ang importante, mayroon tayong experience. So yan ang hinahanap ng mga agency sa atin. So yan, continue lang tayo guys, panoorin nyo lang yung ating ginagawa. Sa mga taga land base dyan, pwedeng pwede kayo mag-apply dito sa barko mga idol. Kayang-kaya yung mga trabaho dito, napakadali lang mga idol.
So yan mga idol, tapos na tayo mag-install ng tubo. Paki-follow naman tayo, paki-share naman yung ating mga video para lumawak pa. Thank you so much. God bless all guys. Thank you.